Hello, hello, hello mga kamusang. So nandito na po tayo sa accommodation galing po ng trabaho. So magluluto po tayo ng ating uh, ulam. So may prito po tayo at saka meron po tayong paksiw na hasa-hasa. Ayan po. Ayan po yung dati kong uh, pinost na hindi ko hindi ko pa nauubos. So yan. So yung iba, ayun, prinito ko na. So yan, masarap yan mga kamusang kasi kinuha ko muna yan. Uh, pinaksiw bago prituhin. So makuha po yan, malasa. Ayan, parang tinapa na po yan. Ayan. Ayan. Ito mamaya, so sasaguan ko to ng kuan, ipiprito ko rin, sasaguan ko ng malunggay at sa dahon ng kamote. So igigisa ko lang siya para may sabaw tayo. So yan na siguro. So okay lang yan. Igisa ko lang sa sibuyas, bawang, may sili, at saka prituhin ko ito. So siguro ko okay na yon. So ito, almusal ko ngayon mga kamusang. So yan po. At uh, maraming maraming salamat po. Shoutout po sa team uh, Paangat Tayo, sa live chat group at saka sa team Marites. So shoutout po sa inyo, sa mga admin. Shoutout po sa inyong lahat. So mamaya po may live ako. So abangan nyo na lang. So maraming maraming salamat po sa inyo panonood. Uh, thanks for watching po. I love you all. Mama chup chup.